Mga libreta guys. Mga antique. Ayan oh, may frog.
Ang cute ako masingsing.
Lo, ganda! Ang mahal niyan guys. Mga bolang kristal si Manong. Mga silver. Silver. Jade. Mga jade.
Shade, shade, shade. Hindi natulog.
Oh. Market yan dito ga. Dati nung nasa ano kami sa Olympic, dito ako nagma-market. Tingin tayo ng glasses. Mga belt. Mga damit pang bata, oh. <laughs> Ga, Michelle, $5 lang. $5 lang, guys. Oh, 5 lang, slacks. 5 lang siya, guys.
Pila unti?
5 lang.
Ito, ot?
Kasi yata to sa'yo, yung liit. Oh, uman. $5 lang, guys. O, dalawa 15. $5 lang yung slacks, guys.
Abe?
Ayan ah. Ang ganda.
Anong size dyan?
Check mo nga, ga.
Manami ka?
Saan nga makakabili ng 5 lang? Yan mo, yan buksan mo ito. Oh. Ito, ito. Back. Open mo nga, ga. Ibalik mo isa. Tanggalin mo.
Ay, magamay.
Maliit. Pero maganda, $5 lang.
Manami tani. Kasi may sizes, te.
Hala.
Extra small, may sizes man mana.
Oo.
Ay, tig 5 lang sayang.
There's large, te. Large. Large.
Medium or large?
啦，你 OK 啦，佢唔 OK 你 OK，快得啦，
Extra small.
Wala yata siyang sizes eh. Kwai.
快喲，
Yaw tay, liko?
大啲啫嘛，呢個價錢啦，阿朋友，係，冇得啦，冇得啦，冇得啦。
Mo tay? Walang malaki? Wag na kasi walang malaki. <laughs> $2 lang yung panty guys, oh.
Arte-arte mo naman eh.
Oh.
Pipila na?
$2. Tingin tayo ng bag. Mga bag guys, oh. Michelle, samba. Samba guys.
Pila dyan?
How much? Kitchen pa yaw? Kitchen. Kitchen? 100?
120.
Ah, 120. Samba siya guys. Samba.
Samba-sambahan. Pero hindi naman siya kasi original, guys. Yung original ng samba is nasa ano, 800. <laughs> Doon sa Mongkok. 800 something. Prada, oh. Prada! Yeah, Michelle.
Ay, wow, nami.
Yeah. Tuktukon.
Meron ko.
Mga jade. Ang dami ng relo ga, oh. Rolex, oh.
Kasi may makita kitang pendant.
Rolex.
Daw mahal yun yata. Kasi may pendant.
Pendant? Daming mga jade dito, guys.
Size
Jade.
Oo, kasya.
Ang ganda ng singsing, oh. Chanel. Tawag kay Bibi. Natawag to si Bibi.
Gani, hindi lang pwede password.
Kulintas ga, oh.
Ay, may ari man siya tingawa ko hindi buto. Wala, hindi tana mo hukas.
<laughs> Mamalay ranting mo dyan kalukag. Dalong ga, matanaw to diya. Eh, mga jade.
Ano sana 20 lang.
Ga. Michelle. Uy.
係啊，最平啊，收工價。
At yati agas ang dagagi sa mga dalan ba? No?
係啊，唔使收啊，唔使收，
Bag.
唔使收，收少件。收少件。
Cute tong brown ko.
Oh, LV.
我次次都係一收嗰陣時咧，是但幾多錢啊？幾多錢？
Sling. Kay Chani Coco.
300蚊。
Oh, 300.
呢個係啊。
300 siya ga. Mahal. <laughs> Joke. Meron pa doon, oh.
不過我又。
Wala, halos dito naglalatag ngayong statutory holiday. Ang dami mga lace dito, guys, oh. Relo ga, oh. Tanaw ta, dalang magbalik. Mga lace.
Ganda ng mga lace-lace ga, oh. Yan ano sa mga damit, no? Itahi.
Ano pa ano siya? Aw, abi.
Hindi, mga lace. Uy, dali lang. Tingin tayo dito ng mga ano, ukay-ukay. Ukay-ukay to guys. <laughs> Ano to mga shade? Buksan mo nga ga. Mga camera.
Puro gas-gas na ni.
Kaya nga.
Kung ara ka sa box ng puro gas-gas.
Ano yan? Mga ano, mga remote? Ariga oh. Dito. Tingin tayo. Mga bracelet. Dami mga ito. Pambata.
Oo nga.
Ha? Okay tayo dito guys. Mag-okay, okay. Pwede kay ano, kay Isay. <laughs> Kay baby Isay.